Magandang gabi, anong oras man sa inyo ngayon mga kaibigan, mga kababayan. Ah, narito po ako upang magbahagi ng kaunting kaalaman sa Biblia. Ah, ako po ay hindi isang pastor at hindi rin po ako mangangaral, kundi ibabahagi ko lamang ang aking mga natutunan sa Biblia sa pamamagitan ng pagtuturo ni Brother Eli Soriano. Ah, ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang mga batayang ginagamit ng Iglesia Katolika Apostolika Romana na mga talata para ma-justified o madepensahan ang kanilang paniniwala tungkol sa mga rebulto. Ayan po, kung nakikita po natin na ang mga Iglesia Katolika sa kanila pong mga simbahan, sa kanilang bahay, lalo na yung mga deboto, ay meron silang mga rebulto. Ngayon, ang ginagamit nilang batayan ay yun ika si Moises. Eh bakit ika gumawa ng kerubin, ginto? Ayan. Babasahin natin ang kanilang mga batayan dito sa Exodo twenty-five eighteen. Ganito ang sinasabi. At gagawa ka ng dalawang kerubing ginto na yari sa pamukpok, iyong gagawin sa dalawang dulo ng luklukan ng awa. Ayan. Yan ang kanilang mga batayan. Na yun ika si Moises ay gumawa ika ng kerubing ginto, yung dekorasyon sa ibabaw ng kaban ng tipan. Pero atin pong alamin, sino po ba ang nag-utos nito kay Moises? At sino ang inutusan? At ang Panginoon ay nagsalita kay Moises na sinasabi. Yun naman pala, iatras lang natin sa twenty-five one, makikita natin na si Moises pala ang inutusan na sinasabi na ano ang sabi. Balik tayo sa eighteen. At gagawa ka ng dalawang kerubing ginto na yari sa pamukpok, iyong gagawin sa dalawang dulo ng luklukan ng awa. So ang inutusan naman pala nito si Moises, hindi yung Iglesia Katolika. Yung problema kasi sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kumukuha sila ng batayan sa Biblia na hindi naman angkop sa kanila. Unang-una, sa panahon ni Moises, wala pa namang Iglesia Katolika noon. Kasi ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, lumitaw lang yung pangalan na yan noong eighteen seventy sa pamamagitan ng mga obispo na nagtipon-tipon doon sa Vatican at nagkaroon ng opisyal na pangalan na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngayon, malinaw na po na hindi Katolika o Katoliko ang inutusan sa talatang ito, kundi si Moises. Ngayon, isa pa, ginagamit nilang batayan yung nasa ikalawang Kronika three seven, yung sa bahay ng Panginoon na ipinatayo ni Solomon na merong uh, mga kerubin o mga larawan. Yan ang ginagawa nila, batayan. Ikalawang Kronika tres at siyete. Ganito ang kasulat dito. Basahin natin. Ikalawang Kronika tres siyete. Ganito naman ang sinasabi dito. Kanyang binalutan din naman ng ginto ang bahay, ang mga sikang, ang mga pintuan, at ang mga panig niyaon, at ang mga pinto, at inukitan ng mga kerubin sa mga panig niyaon. Ayan, yung bahay ng Panginoon sa panahon ni Solomon ay inukitan, nagkaroon siya ng ano, mga kerubin o na inukit doon sa bahay o sa templo. Ngayon, ang tanong, gawa lang ba yun ni Solomon o ipinahintulot ng Diyos sa kanyang gawin yun? Atin pong mababasa sa Unang Hari eight eighteen. Ganito ang sinasabi. Unang Hari eight eighteen. Ngunit sinabi ng Panginoon kay David na aking ama, si Solomon ang may sabi nito. Sinabi ng Panginoon kay David na aking ama, sa paraang nasa iyong puso ang ipagtayo ng isang bahay ang aking pangalan. Mabuti ang iyong ginawa na inakala mo sa iyong puso. Gayon may hindi mo itatayo ang bahay, kundi ang iyong anak na lalabas sa iyong mga balakang, siyang magtatayo ng bahay na ukol sa aking pangalan. So yun naman pala eh, ang Diyos naman pala ang may kapahintulutan na igawa siya ng bahay. At kasama na roon yung mga dekorasyon gaya ng mga kerubin na mga inukit. Ngayon, uh, ang inutusan, tandaan natin yung mga inutusan sa Biblia, hindi yung Katoliko, kundi ang malinaw, inutusan si Moises at si Solomon. Ngayon, pagdating po sa ano, Bagong Tipan, ang problema kasi sa Katoliko, sa Katoliko, claim ng claim, masyadong assuming. Ang yan ang problema. Ang sabi nga, to claim is one thing, but to prove is another thing. Ayan. Ngayon, pagdating sa Bagong Tipan, yung patungkol sa dekorasyon sa kaban ng tipan, yung kay Moises na ginawa, yung uh, sa ibabaw ng kaban ng tipan, merong uh, kerubin. Ngayon, ano ang paliwanag ni Pablo sa nuwebe ng Hebreo? Basahin po natin. Isa natin sa uno. Patuloy. Ngayon, ang unang tipang din ay nagkaroon ng mga palatuntunan ng pagsamba sa Diyos at ng kanyang santuario, ang santuario ng sanglibutang ito. Sapagkat inihanda ang isang tabernakulo, ang una na kinaroroonan ng kandelero at ng dulang at ng mga tinapay na handog na siyang tinatawag na dakong banal. At sa likod ng ikalawang tabing ay ang tabernakulo na tinatawag na dakong kabanal-banalan, na may isang gintong dambana ng kamangyan at kaban ng tipan, at ang paligid ay nakakalukupan ng ginto na siyang kinaroroonan ng sisidlang ginto na may lamang mana at tungkod ni Aaron na namumulaklak at mga tapyas na bato ng tipan. At sa ibabaw nito ay ang mga Querubin ng kaluwalhatian na nagsililim sa luklukan ng awa. Ayan. So doon pala sa ibabaw ng tipan, ng kaban ng tipan, ang Querubin na dekorasyon. E ngayon, tandaan natin ito ay sa unang tipan. Kung babalikan natin sa nuwebe uno, ang unang tipan. Ayan. Ngayon, ano ba ang unang tipan? Basahin natin sa otso ng Hebreo, versikulo otso a siyete. Sapagkat kung ang unang tipang yaon ay naging walang kakulangan, ay hindi sana inihanap ng pangangailangan ng ikalawa, sapagkat sa pagkakita ng kakulangan sa kanila ay sinabi niya, narito, dumarating ang araw, sinasabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Juda, hindi ayon sa tipang aking ipinagkatipan sa kanilang mga magulang ng araw na sila'y aking tangnan sa kamay upang ihatid sa labas ng lupain ng Ehipto. Kaya may tipan pala ang Diyos sa Israel. At yun nga ang unang tipan nung ilabas sila sa Ehipto. Ngayon, yung tipan na yun na inilabas sila sa Ehipto, yun nga ang sampung utos. Mababasa natin sa singko ng Deuteronomio ay ganito ang ating mababasa. singko uno. At tinawag ni Moises ang buong Israel at sa kanila at sinabi sa kanila, dinggin mo, O Israel, ang mga palatuntunan at mga kahatulan na aking sinalita sa iyong pakinig sa araw na ito upang matutunan ninyo sila at ingatan at isagawa. Ang Panginoong ating Diyos ay nakipagtipan sa atin sa Horeb. Hindi pinagtibay ng Panginoon ang tipang ito sa ating mga magulang, kundi sa atin, sa atin ngang Sa ating nangariritong lahat na buhay sa araw na ito. Sinalita ng Panginoon ng mukhaan sa bundok mula sa gitna ng apoy. Sabi dito. Kung tutuloy po natin ito sa versikulo sais, akong Panginoon mong Diyos na naglabas, uh, versikulo sais, no? Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Ayan, ituloy-tuloy natin yan. Yan ang sampung utos. At ang sampung utos nasa tapyas ng bato, nakasulat. four trese ng Deuteronomio, at kanyang ipinahayag sa inyo ang kanyang tipan na kanyang iniutos sa inyong ganapin sa makatuwid bagay ang sampung utos. Yan yung tipan ng Diyos sa Israel nung ilabas sila sa Ehipto, yung sampung utos, at yun ay nalagay sa kaban, at sa ibabaw ng kaban nandoon ang dalawang Querubin. Ayun. Ngayon, kung ang unang tipan ay may kakulangan, sabi ni Pablo, kung walang kakulangan, hindi sana inihanap na ikalawa. So yung lumang tipan, naluma na yon. Kaya nga merong tinatawag na bagong pakikipagtipan. Eh kung lumang tipan nga eh, hindi ka naaring ganap doon sa mga nakautos doon, nakasulat sa sampung utos, hindi ka naaring ganap. Eh lalo pa kayang aaring ganap ka doon sa ibabaw ng kaban ng tipan na gawin mong batayan sa pananampalataya mo ang rebulto ng Querubin. Kung nag-iisip ka lang, kung ang laman nga ng tipan eh, kahit sundin mo, hindi ka aring ganap, eh di lalo naman yung gawin mo pang batayan sa pananampalataya mo yung rebulto ng mga Querubin, kung nag-iisip ka lang, di ba? Ngayon, ang katunayan na hindi ka aring ganap sa unang tipan, sabi dito sa thirteen thirty-nine ng Gawa, at sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay naaring ganap sa lahat ng mga bagay na sa mga ito'y hindi kayo aaring ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Kaya, ano ba ang kautusan ni Moises na hindi ka aaring ganap? Yun nga, yung iniutos sa kanya sa Horeb. Ang katunayan, mababasa natin sa Malakias four four, ang ganito ang ating mababasa.
Alalahanin ninyo ang kautusan ni Moises na aking lingkod, na aking iniutos sa kanya sa Horeb para sa buong Israel, na may mga palatuntunan at mga kahatulan. Yung tinanggap niya sa Horeb, yun nga yung uh, nang ilabas sila sa Ehipto, nakatanggap sila ng tipan sa Diyos. Yun nga ang sampung utos. At sa loob noon, uh, at ang sampung utos, nasa tapyas ng mga bato. At inilagay sa kaban at sa ibabaw ng kaban, nandoon ang dekorasyon ng mga Querubin. Eh kung yung laman nga ng kaban ng tipan na sampung utos, di ka rin ganap sa panahong Kristiyano. Tapos gawin mo pang batayan sa pananampalataya mo yung rebulto ng Querubin. Oh, babalik ka sa lumang tipan, hindi ka nga rin ganap doon eh. Kaya mali ang batayan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana sa kanilang batayan na yan na gagamit sila para pagtakpan ang kanilang maling doktrina, gagamit ng sitas na hindi naman para sa kanila. Hindi naman sila inutusan. Ayan. Kaya tandaan natin, kahit ang templo na pinagawa ni Solomon na merong mga Querubin doon na mga mga larawan, ang ang templo na yun pagdating ng seventy A D, yun ay nawasak. Ayon sa hula ni Propeta Daniel, mababasa natin sa nuwebe ng Daniel, ganito ating mababasa. Daniel nuwebe uno hanggang nuwebe dos. Basahin natin. Nang unang taon ng kanyang paghahari, akong si Daniel ay nakaunawa sa pamamagitan ng mga aklat ng bilang ng mga taon na sinalita ng Panginoon kay Jeremias na propeta dahil sa pagkaganap ng pagkasira ng Jerusalem, pitungpung taon. Ang katunayan, sabi ng Panginoong Jesucristo sa twenty-four ng Mateo uno, at lumabas si Jesus sa templo. Ito yung templo na pinagawa ni Solomon. At payaon sa kanilang lakad. At lumabas si Jesus sa templo at payaon sa kanyang lakad. At nagsilapit sa kanya ang kanyang mga alagad upang sa kanya ipamalas ang mga gusali ng templo. Datapwat siya'y sumagot at sa kanila ay sinabi, hindi baga ninyo nangakikita ang lahat ng mga bagay na ito? Katotohanan, sinasabi ko sa inyo, dito'y walang maiiwang isang bato sa ibabaw ng bato na hindi babagsak. So nasira ang templo na yon sa Jerusalem na ipinatayo ni Solomon kasama yung mga rebulto ng Querubin doon. So pagdating sa Bagong Tipan, ano ba ang batayan sa templo? Ano ba ang templo pagdating sa Bagong Tipan? Basahin natin ang Unang Korinto tres sais. Ganito po ang ating mababasa.
Unang Korinto tres disisais. Hindi baga ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya ay igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. Sa panahong Kristyanismo, ang iglesia o ang mga mananampalataya, yun ang templo ng Diyos. Hindi na yung gusali na literal. Dahil ang gusali o ang templong literal, sabi ng Biblia sa disisiyete ng Gawa twenty-four, ganito po ating mababasa. Ang Diyos na gumawa ng sanglibutan at lahat ng mga bagay na naririto, siya, palibhasa ay Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay. Ayan. Hindi naman pala tumatahan ang Diyos sa templong ginawa ng mga kamay. At kung itutuloy natin sa twenty-nine, yamang tayo ay lahi ng Diyos. Yamang tayo ay lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na pawang inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng mga tao. Yan. Ang Katoliko naniniwala na si Kristo ay Diyos. Kaya lang ginagawa nila ng larawan, inukit ng kamay ng tao. O, ay, paano yan? Paano niyo masasabi na tama ang doktrina niyo? Eh, wag mo ngang isipin ang Diyos ay gaya sa bato, larawan o ginto na inukit ng mga kamay ng tao. O. Yan po mga kaibigan, mga kababayan. At ang Iglesia Katolika, tandaan po natin ay naka-address po yan sa pangalan ng Roma. Kaya nga sabi doon, Iglesia Katolika Apostolika Romana. At alam naman natin na ang Roma noong unang panahon ay maraming mga Diyos-Diyosan yan. At hindi nakapagtataka na naimpluwensyahan ng Iglesia Katolika ng paniniwala ng mga Romano na mga mahilig sa Diyos-Diyosan. Kaya nga binalaan ni Pablo ang taga-Roma sa kanyang sulat sa Roma one twenty-one. Sa, uh, sabi dito, sapagkat kahit kilala nila ang Diyos ay hindi niluwalhati nilang tulad sa Diyos, ni pinasalamatan, kundi bagkus ni walang kabuluhan sa kanilang mga pagmamatuwid, at ang mga mangmang nilang puso ay pinadilim. Ang mga Nagmamarunong ay naging mga mangmang at pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira at ng mga ibon at ng mga hayop na may apat na paa at ng mga nagsisigapang. twenty-five. Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa. Nakikita po natin na ang sabi dito, pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira. Ayan. Tingnan nyo sa mga simbahan ng Katoliko, maraming mga larawan ng tao doon na mga sinasabi nilang mga santo nila. Yung katunayan eh, panahon ni Kristo, ang mga apostol, wala namang wala naman silang larawan sa kanilang mga bahay-bahay. Bawal kasi yun. Oh, larawan ng tao, ng mga ibon. Ayan. Yung mga mga iglesia na may may larawan ng kalapati. Ayan. Mag-ingat kayo mga kaibigan. Ng mga hayop na may apat na paa. Ayan, di ba yung larawan na si San Roque may kasamang uh, aso. Si Santiago mayroong kabayo. Si Pedro mayroong manok. Ayan. Mga nagsisigapang, yung nakikita nyo yung si Arkanghel Miguel, yung inaapakan niya yung demonyo. Ayan. Kaya minsan pag yung mga nagsisimba eh, pag nag-aano ng panyo eh, pati yung demonyo eh, napapahiran at hinahalikan eh. Ayan po mga kaibigan, mga kababayan, hanggang dito sana ay uh, meron kayong napulot na idea. Maraming salamat sa Diyos.